Yo mga idol, ayos ko yung ano, yung dumadagas ng tubig dito. Maraming tilapia rito eh. So idol, ayos ko na. Ang dami, idol.
Dami nga.
Ang dami. Oh.
Hello.
Bumubula! Bumubula yung tubig. Ito mga idol, oh, napakarami, napakarami. Laki. Oh.
Sobrang dami oh.
Oh. Lalaki.
Sobrang dami.
Lapad oh. Oh.
Hello.
Oh. Ang dami. Sagana.
Sagana mga idol.
Sagana mga idol. Oh, lalapad. Lalaki. Oh. Lalaki.
Sagana no.
Sagana.
Ang tataba pa oh.
Uwi natin ito mga idol. Makahuli na tayo.
Pinakain ng maayos ng mga magulang. Talagang malusog-lusog.
Uwi tayo.
Malulusog.
Unahin natin malaki.
Kaya naman gaya, pinagtulungan na talaga oh.
Tinulungan na ako ni Glass na dito. Sagana sa tilapia rito mga idol.
<laughs>
Tusok ah.
Si ano, nabubog dito, di ba?
Difference.
Okay, nabubog ka?
Ang daming isda oh, dulo.
Dami.
Panalo.
Meron ito mga idol.
Ang lulusog ano. Green green pa oh.
Sa ulo, ang laki ah.
Grabe laki. Karpa oh.
Sa unahan oh. May karpa no. Karpa ba yon?
Karpa yan.
Oo, karpa. Mga pulang buntot eh. Oh. Pulang likod.
May tilapia din na mapula ang likod eh.
Kalaman yun mamaya.
Ha? Magkakaalaman no.
Oo.
Karpa siguro yan.
Ito.
May maliit pa.
Nakawala na lang yung maliit.
Wala natin maliit. Pero ang ganda ng kulay niya.
Ang ganda, tingin, tingin.
Oh, yun.
Ay, nakawala na.
Wala na. Sayang.
Sayang mga idol.
Umalis. Ang dami talaga sa gilid eh.
Sa gilid, no? Cut, cut, cut.